Mga papi, ito yung isa sa order ko na napakatagal na. Ngayon ko lang naalala. Pang-camping naman to. Balik tayo sa mga pang-camping mga papi. Ayan. So, dito natin buksan. Para di sayang yung puta na ko. Natikip ko nga. Dalawa kasi siya mga papi. Ayan. Ano to? Ito yung nilalagay na pole dun sa ah, pang-pole to mga papi dun sa, sa camping tent. Hindi pala siya tent, yung para sa lona, yung pag ano tawag doon? Yung lona. Nakapo na yung gunting ko pa. Eh. Dalawa siya mga papi. So ito, ito yung ayan.
Ito na lang, oh, ito na lang meron.
Alin? Ah, sige, lagay mo dyan. Huwag dyan, huwag dyan. Doon sa lamesa natin, Hazel.
Tunaw.
Hindi. Next ko si Lodi. Ito mga papi. Ito kasi, ginagamit, ano to. Dito mo ilalagay yung ano. Ayan, tapos mahaba siya. Depende siya mga papi kung saan. Kung hanggang saan yung pinaka tent mo, gano'n. So, yan siya. Diba, ayos, Carlo? Ang camping ano. Kaya tayo magkukubol ano. Ayan, ganyan siyang kataas mga papi. So, sakto na siya. Dalawa yan kasi magkabila tapos lalagyan na lang natin ng tali. Yung parang lonang ganon.
Hmm.
Ano. So, ayan. Alum siya, alum. So, ititwist mo lang siya pag ganon mga papi. Yan. Tapos matatanggal lang. Tapos, eto, dito mo itata. Kaya may ganito to, parang nipple. Diyan mo susuksok naman yung pinaka bilog niya, yung pinaka ring. Ayan. Nakalimutan ko na presyo nito, pero mura lang to mga papi. Nasa seven hundred lang to, dalawang piraso. Ayan. Move. Ayan, nakalagay. two thirty centimeters siya move. Para, kailan pagkaginan mo. O, diba? Lock. O, may nakalagay naman siya. Tapos, ano siya, alloy, alloy. Kaya siya mahal mga papi. So, dalawa yung binili ko para, para masaya. Tama ba, Carlo? Para masaya. Hmm. Ah. So, ayan mga papi, ilalagay ko yung link doon sa, ay yung, oh, tama, yung link doon sa description box ng uh, vlog na ito. Ayan. So, hirap pala. Kabit, kailangan nakasandal na ganyan mga papi. Tingnan nyo kung paano. Ayan. Sakto lang naman. Hindi ko alam na mayroon pala siyang dito ganito. So, siguro kailangan natin baliktaran na ito. Yun, no? Ano? Oh. Tapos, pagka nag-camping tayo, papakita ko sa inyo kung paano to ginagamit. Ayan. Ang tawag niyan, camping pole. Camping pole, mga papi. Ayan. So, ayan. Don't forget to subscribe to my channel and don't forget, forget, forget,
Forget.
forget to hit the notification bell para lagi updated sa mga ating bagong videos and vlogs.
Yeah.